Magkano daw to?
Hindi ko po alam.
Magkano ba to?
Kay mama niya na lang po ba yan? Papasok na ako eh.
Aba, hindi ako nagpapa-order doon ng puto. <laughs> O, sige, salamat ah.
Apa.
Nagulat nga ako kanina dahil meron nga nagpadala ng puto. Ang sabi ko naman ay hindi naman ako umo-order pero bakit ako pinadalan? Ay sana ay laging may sponsor han eh. Charing. Actually, merong sumagot ng puto nung birthday ko at dahil gahol na nga sa oras ay hindi nga niya ako naigawa. Yung sumagot kasi ng puto ay mismong kaarawan na niya sinabi na umorder nga daw ako ng puto at siya nga daw ang magbabayad. Kaya nga nung umorder ako ng puto ay sinabi niya na hindi na nga daw aabot dahil gahol na nga daw sa oras. Pero ang sabi niya sa akin ay igagawa na lamang daw niya ako sa ibang araw at yun daw ay libre na lang dahil baka nga daw ako makunan. Charing. At ayun nga, pinadala nga niya kaninang umaga, which is hindi ko naman alam na tototohanin niya. Ay salamat po, madam. At kaninang hapon naman ay nakabili naman kami sa aming suki na isdang bangus. Bali 5 piraso nga yan at yung isang medyo malaki-laki nga ay amin ngang isisigang. At yung natitirang 4 na piraso ay dadaing ko nga sana pero sabi nga ng aking inay ay wag na. Linisan ko nga lang daw at tanggalan ng kaliskis at pagkatapos nga ay siya na nga daw ang bahala. Bali yung 4 na piraso ay ilalagay muna sa ref para pag halimbawang wala kaming ulam ay meron nga kaming maiuulam. Bali isang piraso lang talagang iluluto namin para nga lang may ulam ang mga bata. Meron pa kasi kaming ginataang sitaw at kalabasa na niluto nga namin nung tanghali at dahil hindi nga kumakain ng mga bata ng gulay kaya nga eto ay pagsisigang namin sila ng bangus. Ay kahit nga anong pilit namin pakainin ng gulay ang mga bata ay talaga namang ayaw nilang kumain ng gulay. Ay maigi pa nga si Criminology kahit nga pakaukaunti ay tumitikim na nga ng gulay. Pero si ABM, yung sa grade 7, ay talaga namang hindi mo mapapakain ng gulay, ay talaga namang magugutom iyan, talagang hindi yan kakain ng mga gulay. Kaya nga kapag nagluluto kami ng gulay, ay pinagbubukod din namin sila ng luto ng iba namang ulam. Yun lang.